Ayon po sa kampo na si Mister Darryl Yap, dapat daw kasi ay hayaan muna ang mga kababayan natin na manood ng pelikulang ito para or bago nga husgahan. Dapat daw ang mga makakapanood, ibig sabihin ng taong bayan, ang maghusga sa katotohanan. Hmm. Sabi ng isang lawyer na mukhang dikit dito kay Mister Darryl Yap, isang D D S lawyer, sabi niya, masyado daw na defensive etong si Mister Vic Sotto, si Bossing Vic. Kasi ang pelikula naman daw ay hindi tungkol sa kanya. Kasi ang title ng pelikula po, The Rapist, ay doon sa teaser pa lang, ni-rape ka ba ni Vic Sotto? Oo. So anong, anong iisipin ng taong bayan? Na si Vic Sotto ang rapist. Sabihin na natin may twist yan. Yung kabuuan ng movie may twist. Pero kasi ang basehan ng kaso ay yung teaser pa lang. Dahil doon sa teaser na yon, totoo ah, bilang isang lawyer, dapat alam niyo po ito, na yung uh, teaser na yon ay nakaapekto sa personal na buhay ni Mister Vic Sotto. Apektado ang mga taong nasa paligid niya, lalo na po ang pamilya niya. So ibig sabihin, emotionally, ay apektado ang buong pamilya ni Vic Sotto. Hindi ba't panghihimasok na yun sa private life ng isang Vic Sotto? Yung pambubuli sa kanyang mga anak, lalo na po yung, yung bunso nga na si, no, yung anak nila ni Pauline. At si Pauline din daw ay nakakatanggap ng mga banta ng panggagahasa rin. Yan ba? Ay, ay hindi niyo po naiintindihan? Talaga ba? At gusto niyo sabihin na hindi naman daw ito tungkol sa buhay ni Vic Sotto? Mm. The fact na naandyan yung pangalan ni Vic Sotto without any consent at walang sinabi kung ano ang magiging kabuuan ng pelikula, you deserve this. Dapat talagang kasuhan kayo. Dapat talagang kasuhan etong si Mister Darryl Yap. Hmm. Tignan natin ah. Sabi, kasi daw, public figure naman daw etong si Mister Vic Sotto. Totoo, public figure sila. Sila. At ako'y naniniwala na mas manipis. Okay. Yung privacy nila ay mas, uh, mas limitado. Okay? Mas marami kasi bilang public figure, 'di ba? Lahat ng kilos talagang babantayan ng publiko. Pero kasi yung mga taong nasa paligid nila ay mga pribado. At yung buhay ng mga minamahal ni Vic Sotto ay nadadamay dito. Yun po ang ibig sabihin ni Bossing Vic Sotto na, na yung kanyang right to privacy ay nadamay. Mm. The Rapist of Pepsi Paloma, the movie of Mister Darryl Yap nga daw, constitute an unreasonable mission or intrusion into Vic Sotto's privacy. The production of the movie of The Rapist of Pepsi Paloma should continue, uh, provided it will not explore Vic Sotto's private life or intimate details without his contents, con- consent. Hindi naman daw Hindi naman daw ito tungkol sa private life or intimate details about his private life. So bakit daw sasabihin ni Vic Sotto na ito ay lumabag sila rather sa, sa private life niya, sa karapatan niya, uh, sa, sa, sa kanyang privacy? Hindi naman daw ito buhay ni Mister Vic Sotto. <laughs> Ang labo, ano? Ang lala rin. So ito, ito napakaganda ng isang sinab-, ng sinabi ng isang netizen. Etong, uh, title ng pelikula na ito ay, um, Rapist, The Rapist of Pepsi Paloma. Hindi ito tungkol sa buhay ni Pepsi Paloma. From the title itself, tungkol ito sa rapist ni Pepsi Paloma. Mm. And the name of the alleged or alleged person was even mentioned. At yun nga ay si Vic Sotto doon sa teaser. Ah. So something is wrong or amiss. And if your name is mentioned, sabi nga ng isa, and you make something out of it, hindi yun pagiging emotional. Hindi yun pagiging defensive. Hmm. Yun po ay karapatan ni Vic Sotto. Karapatan na bigyang s-, kasagutan yung mga katanungan sa paligid niya. At eto yun. Ito yung kasagutan niya. Mag-file ng case laban nga dito kay Mister Darryl Yap. O ayan, napagsabihan tuloy kayo kung sino man etong attorney na malapit kay Mister Darryl Yap. Attorney pala ito. Sabi kasi niya, ito ang ganda ha. Panoodin daw kasi yung movie, movie para malaman ng tao at tao na daw ang humusga. Napakaganda. So dapat ba, attorney, lahat ng kaso gawa ng movie? Lahat daw ng kaso ay dapat bang gawa ng movie para taong bayan na ang humusga? Yun daw ba? <laughs> Di ba may punto? Napakaganda. So dapat ba daw ay gawa ng movie ang lahat ng kaso? Eh anong kwenta pa ng mga hearing kung ganyan ka maglabas ng saloobin mo? Tsaka, at saka, ano pang mal- malay ng henerasyon ngayon sa kasong yan? Baka ninety percent na nakikisawsaw dyan, hindi pa rin alam na bold star yang si Pepsi Paloma. Grabe pala magbigay ng advice ang isang D D S lawyer. Ang lala. O, oh, ayan, nabanatan tuloy kayo ng mga netizen kasi napakaganda nga naman. Ito talaga ay gimmick. Sa tingin ko ha, ito ay gimmick para pumatok ang pelikula na ito. So para po sa mga kababayan natin, bakit natin tatangkilikin ang ganitong klaseng pelikula? Diba? Nasisiraan na po ba ang mga kababayan natin para tangkilikin itong pelikulang ito? Hindi naman siguro. Wag na wag po nating panunuurin para maramdaman ng mga katulad ni Darryl Yap na napaka-irresponsableng social media personality Ang hinahanap niya. Makita niya yung kanyang hinahanap. Na akala niya lahat ng, um, or ang isang pagsikat ay pwedeng daanin sa ganitong paraan na managasa ng kapwa, na managasa ng damdamin ng kapwa, para nga lang umangat siya. Mahirap yan. Pwede kang umangat. Lahat tayo ay may karapatang umangat at gustong umangat sa buhay. Pero gamitin po natin ang mga talento natin. Lumaban tayo ng patas. Dahil pag ikaw ay maging successful sa paraan or sa patas na paraan, talagang tatagal yan. Pero yung ikaw ay nag-shortcut, nako, madali ang pagbagsak mo. Babagsak na ba si Mister Daryl Yap? Nakikinikinita ako. Good luck.